Three, two, one.
Tay, pinapatawag po kayo sa school. Ano na namang ginawa mong kalokohan? Hinalikan ko po kasi yung teacher ko. Ibang klase talaga tong anak ko. Lalaking lalaki. Barako. Siguro na, maganda at sexy si mama, no? Hindi po, itay. Guwapo at macho po si sir.
Anong kulay ng utot ng lalaki at utot ng babae?
Utot. May kulay ba yung utot? Kulay ng utot ng lalaki, utot ng babae. Alam ko na yan.
Ano?
Mm. Mm? Ang kulay ng utot ng lalaki, kulay blue. Yung babae, kulay pink yan.
Ba't ibay?
Mahiya man yan. Dandahan lang niyang mag-ire. Mm.
Mm.
Pink, ganyan yan, oy.
Anong hayop ang pinakapangit sa buong mundo?
Ikaw daw.
Pumopogi ang lalaki pag nag English. Oh, totoo ba to, boy?
Give me alone.
Uy!
Alam mo, nagbabagong ugali mo pag nalalasing ka.
Ay, mabuti na yon kesa sa'yo.
Oh, bakit?
Eh kasi bukas, pagising ko, hindi na ako lasing. Pero ikaw, pagising mo, pangit ka pa rin!
Pangit daw ako sa TikTok. Hoy! Para sabihin ko sa inyo, ha? Pangit din ako sa personal.
Ikaw lang ang didilaan ko, ikaw lang ang kakainin ko, ikaw lang ang isusubo ko. Habang tumitirik mata mo, di ko kayang bunutin ka, di ko kayang bitinin ka, di ko kayang galitin ka, habang ika'y nasarapan ka.
Thank you for watching.